Dako na tayo sa ating Pampagana.
Gawin nating luntian ang Lunes, truthful ang Tuesdays, winner pag Wednesday, healthy sa Huwebes, at patok ang business tuwing Biyernes. Heto na ang pampagana sa napakaagang umaga.
Sana hindi ako pagalitan ng ating bisita ha. Natagalan po tayo sa kanyang paghihintay sa backstage. Healthy Huwebes po ang tema natin ngayon mga kapatid. Pag-usapan natin ang isa sa mga pinaka-common na karamdaman o pinakadinadaing po ng mga Pilipino. Yan ay ang high blood. Hmm, may kilala po ba kayo mga taong high blood? Oo. Literally, figuratively, and health, ano tawag doon? Health-relatedly. <laughs> High blood po pag-usapan natin, lalo't first day po kasi ngayon ng Heart Month, no? Oo, February. Makakausap natin ngayong umaga at makakasama natin sa programa si Doctor Charles Erwin Cabus, Active Adult Cardiologist ng Chinese General Hospital and Medical Center. Doc Charles, good morning. Thank you, sir.
Good morning.
Oo.
Morning, Sir Mon.
Oo, maraming salamat ha sa pagtanggap po ng aming imbitasyon. Oo, buti hindi ka pa nag-rounds. Thank you, Doc. Oo, let's set the record straight. Ano ba ang ibig sabihin talaga kapag high blood, Doc?
Ah. So, pag sinabing high blood, ah, ang ibig sabihin niya mataas yung presyon ng dugo, no? So, kaya isa pang tawag diyan is alta presyon, no? Or sa English ay hypertension. So, kadalasan sa mga pasyente ko, lagi kong ina-explain by using analogies eh.
Mm-hmm.
So, ihalin tulad mo yung katawan mo na parang bahay, no? Tapos yung dugo, yun yung tubig. So para dumaloy yung dugo papunta, ay para dumaloy yung tubig papunta sa mga gripo, kailangan niya ng tubo.
Mm-hmm.
So kailangan din niya ng pressure. So importante talaga yung pressure sa katawan natin kasi ito yung magpapadaloy ng dugo sa iba't ibang parte ng katawan natin na nangangailangan ng oxygen at nutrients.
Mm-hmm.
So nagiging masama lang siya kapag, ah, sobrang taas na ng pressure.
Ano po ba nagpapataas sa pressure, Doc? Kasi I was about to ask, bakit masama kapag high blood eh?
Okay. So maraming factor yan, no? Pero ang pinaka-common na, na, ah, endpoint is kapag kumukunat yung mga daluyan ng dugo, no? Kumbaga kinakalawang. So usually by age kasi wear and tear yan eh, no?
Mm.
Tapos minsan naman kapag napapataas or napapadami yung kain ng mga cholesterol, no, nagkakaroon yan ng deposit sa mga, ah, calcification sa ating mga ugat no, or daluyan ng dugo.
Nako. Mm.
Yun yung nagpapa, ah, stiff nung ating mga daluyan ng dugo. So kapag stiff yung daluyan ng dugo, mas mataas yung pressure. Just imagine, no, yung kunyari yung sa hose, di ba?
O kasi, mm-mm.
Kapag tinakpan mo yung dulo, di ba?
May, oo.
Mas makipot, mas malakas yung pressure.
At delikado ho yun.
Yes, ah, delikado 'yon. Kasi kahit anong daluyan ng dugo, lahat ng organ natin na dinadaluyan ng dugo, which is lahat, apektado 'yon.
Mm-mm. Eh, ba't ba tinatawag po na high blood yung mga tao, maiinit ulo, high blood daw yun?
<laughs> Well, siguro ano, ito, ah, personal opinion lang 'to, ah, hindi talaga 'to nasa nasa textbook, ah.
<laughs> Oh.
Ah, kasi usually ang tri maraming trigger para tumaas ang pressure, eh. Kasi kailangan mo 'yan, eh, no? In times of in times of crisis, no, or stress, like kunyari exercise or nagkasakit ka, natural na tataas yung blood pressure mo kasi mas kailangan mo ng oxygen at nutrients, eh, sa iba't ibang parte ng katawan mo.
Mm.
So, it's a mechanism ng katawan natin na pataasin yung pressure, no? Kadalasan, maganda yon kapag kailangan talaga natin. However, may mga triggers na kapag laging nangyayari, eh sumasama. At one of the triggers would be kapag galit tayo. So, okay.
Ah.
So kapag galit tayo, stress yun, o yung emotions natin, tataas yung pressure niya.
Yun pala yun. Pwede, pwede, no? High din, oo. O, sa, kaya pala.
Kaya high blood. <laughs> But again, ha, personal opinion lang yun.
Kasi in, sa explanation, oo, yun nga eh.
No?
Kasi nga sa explanation nyo, Doc, kanina, you're mentioning about the pressure lang naman eh. Parang wala namang kinalaman yung emosyon dun eh. Eh bakit ba pag mga maiinit ang ulo ng tao, sinasabi hina-high blood eh, no? Pero <laughs> yun nga, medyo baka nga psychological din. At saka yun nga, eh, tumataas po yung pressure in a way. Pero sa mga pasyente po ninyo, Doc, gaano kadalas ngayon yung mga uh, nagkakaroon po or inaatake ng high blood?
Well, it depends on the set of patients, no? Kasi pag syempre mga inpatients ko or yung mga nasa na, naka-admit sa hospital, medyo may kataasan yan. Approximately three-fourths of my patients are hypertensive kasi naka-admit sila. But sa outpatient, I would say mga around forty to fifty percent. And yung recent data natin, yung Presyon four, may, may, may study na ginawa yung local society natin, uh, if I'm not mistaken, is Doctor Season.
Mm. Mm-mm.
Um, twenty twenty-one, gumawa sila survey dyan mula January hanggang April twenty twenty-one. It was thirty-seven percent yung may blood pre-, ah, may, may hypertension sa atin.
Ah.
Pag sinabi natin hypertension is one forty over ninety pataas. Okay, yun yung, uh, let, let's set the record straight ah, kung ano yung cut-off.
Taas. Mm-mm.
one forty over ninety pataas. Yun yung hypertension. Okay? Dati, uh, ang presyon three, I think ginawa siya twenty-seven, uh, two thousand seven, nasa twenty-nine percent tayo nun.
Oh, nako. Laki din ng tinaas ha. From twenty-nine to thirty-seven percent.
Yeah.
Oo.
So after fifteen, fourteen, fourteen years approximately, tumaas na by eight percent, yes.
Exactly. Nako. Doc, hindi natin sila tinatakot pero ano ba mga maaaring mangyari kapag nakaranas ka po ng high blood?
Okay. So, um, kung depende yan sa target organ damage natin, no? Or target organ pala, sorry. So, pag sa brain, syempre, stroke, no?
Nako.
May dalawang klaseng stroke, pwede bara, pagbabara or pagdudugo. Meron din nung, ah, sa puso naman, pwede atake sa puso or lumalaki yung puso natin. Pag sa kidneys, pwede rin mag-fail yun, no? Or kapag sa liver, pwede rin mag-fail yun, no? Kumbaga, eh, para yan tao eh, no?
Mm.
Pag syempre, yung tao, under pressure, let's say may, pre-, may, may project or proyekto, so under pressure yan, no? So, yung stress level niyan tumataas. So, sometimes kailangan niya mag-overwork, no? But if tuloy-tuloy, let's say every week na lang may bagong project or every day may bar-, bagong project. So, yung stress level niyan continues. So, eventually, kung ikaw man yung nasa posisyon na yon, susuko ka na, di ba?
Mm.
Or mapapagod ka na, iiwan mo na lahat ng trabaho.
Mm.
Parang ganun. Ganun din yung mga katawan natin. Yung mataas na, na blood pressure, in long terms or kapag na-sustain niya na mataas, eventually sumusuko din yung mga organs natin, no? So ngayon, it depends na lang kung anong target organ yung apektado, no?
So lahat pala pwedeng maapektuhan kapag high blood.
So, yes, pwede nga pati baga lang, meron din yan, no?
Oo.
May tinatawag.
Meron din pala. Akala ko pag high blood, diretso nga, yun nga, atake sa puso or stroke.
Yes.
Meron din pala sa mga other organs. Kasi nga mga kapatid, again, yung daluyan po ng dugo, yung pinaka uh, pinag-uusapan ho natin dito. Eh Doc, paano ba maiiwasan yan? Paano ba makokontrol yung high blood, no?
So, we, we have two ways, no? Uh, para makontrol yan. So, may tinatawag tayo na pharmacologic, wherein doon ka gagamit ng mga gamot, no?
Ano yun? Ah, okay.
Yung mga pre-prescribe naming mga doktor, no? Yun yung iinumin nyo para makontrol yung B P, no? But i-, sa daily activities natin, meron din tayo tinatawag na non-pharmacological na approach, no?
Mm-hmm.
Kumbaga, kayo mismo, kahit walang gamot, kakayanin nyo maka, ma-, makatulong sa pagkontrol ng, ng, ng blood pressure.
Paano po?
So, number one dyan, yung pagkontrol ng asin na, uh, ini-intake natin, no?
Asin.
So, asin, oo. Ang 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 recommended is less than one thousand five hundred milligrams per day, no?
Nako.
So, approximately kalahating kutsarita yon, no? Isang buong araw na yon, ha? So, kayo na bahalang <laughs> mag, maghati-hati sa ulam nyo nun, no?
<laughs>
Okay? Kasi yung ibang mga pasyente ko, eh, daing na yung ano, yung tawag doon, yung ulam, minsan may sawsawan pa, no?
Hmm.
So doble-doble yung yung natin.
<laughs> Nagpapati sa toyo pa, no? <laughs> Nako, sarap kasi nun eh.
Oo, yan. Ayun. Yan, guilty, guilty halos lahat ng mga Pilipino diyan, no?
Oo, tapos magkakamay ka, no? Yun ang mga tipong ano eh. Oh, pang, pang-attract ng high blood pala yan.
Kumbaga hindi kompleto, hindi kompleto ng walang condiments eh.
Correct, correct.
<chuckles> Okay.
Sausawan. Eh, tas may sabaw pa.
Yes.
Yung sabaw maalat-alat din. Naku, sarap.
Oo.
Sarap naman.
So, yan.
Eh, sir, Doc.
So, isa yun, no?
Oh, sige, ano pa?
Pangalawa, iwasan yung mga bisyo, no? Tulad yung paninigarilyo, saka yung alak, no?
Mm-hmm.
Actually, hindi lang iwasan, no? Wag na talagang o, o, i- i-ano na natin, itigil na natin, no? And then, pangatlo is yung pag-e-exercise, no?
Naku.
Ang recommended is one hundred fifty minutes per week. Tapos may dalawang rest days, no? So approximately thirty minutes per day. Moderate intensity lang. So ah, hindi naman kailangan na mag ano ka talaga, no, mag-attend ka sa gym ganyan. Yung simpleng paglakad lang, no? thirty minutes pwede rin na 'yon. Approximately three thousand steps 'yon, no?
Naku, sana magawa ko yan.
At hindi naman kailangan tuloy-tuloy 'yun, ha.
Mm.
Pwedeng ano 'yun, pwedeng ah, by partition 'yun, no? Kumbaga, hati-hati sa umaga o one thousand steps ka or ten minutes ka, no? Sa tanghali, one thousand steps ulit.
Mm.
Tapos pagdating ng hapon, ten minutes ulit, no? So, hindi kailangan isang bigla.
Oo, pwede kung wala kang magawa, no? Sa building nyo, magpanik-panaog ka.
Oo, yun, pwede yun, no?
<laughs> Pagpasok mo sa opisina ninyo, bakit pawis na pawis ka?
Uh, yung mga simpleng ano lang, mag-elevator.
Nag-exercise ako eh. <laughs> Sa office, at least walking.
No.
Hindi, Doc, seriously, may nagtatanong po dito, ano daw po yung mga senyales na may high blood ka na pala? Or dapat ka na talaga magpa-check?
Oh.
Kasi yun nga, baka daw kailangan na nila ng maintenance meds.
Mm. Ya- yan yung isa sa mm, mahirap sa high blood, no?
Hmm?
Kasi isipin niyo yung high blood, para yung ano eh, para yung lobo, no? Pag yung blood pressure nyo, hindi nyo kinontrol, tataas ng tataas yan until such time nasa tuktok na or nasa langit na, doon na lang puputok. Yun na yung may complications. The problem with hypertension is madalas habang umaakyat yung pressure niyan, madalas yan walang simptomas.
Aray ko po.
Okay.
Hmm.
Nagkakaroon na lang ng simptomas pag may komplikasyon. So usually, uh, siguro two out of ten of my patients nagkakaroon ng symptoms. So kadalasan yan, uh, masakit yung ulo, no?
Hmm.
Madalas mahilo, ayan.
Batok, batok.
Oo, so yan, uh, madalas yan, pat- patungkol na yan sa, sa brain, no? Kasi yun yung target organ na, na nadamay dyan, no? Pag naman sa puso, yan, sumasakit yung dibdib, mabilis hingalin, no?
Hmm.
Usually, kaya stroke at uh, atake sa puso yung madalas na komplikasyon yan. Kasi maliit lang yung caliber ng daluyan ng dugo dyan, eh.
I see.
Okay.
Okay. Kaya madalis, mabilis magbara, no?
Oo.
At yung pressure nga, based sa ex- explanation ni Doc.
Mabilis magbara. O, unlike yung sa iba, like sa kidneys, medyo malaki-laki pa yan.
Doc? Oo.
No? So yung mga simptomas na patungkol sa kidneys naman, Ah, yan, mga pagmamanas, ganyan.
Okay. Sige po.
So,
Panghuli na lamang, Doc, kasi may mga nagpapatanong po dito, may mga nagtatanong, yung puyat daw ba, madalas din daw bang high blood din? Puyat, yung mga puyat?
okay.
Kulang sa tulog.
Um, again, any triggers, no, or trigger ng stress, pwede magpataas ng pressure, no?
<gasps>
So, syempre, kung puyat, no, kadalasan yan na nangyayari, na-stress din yung katawan natin, no? Tin-, tin-, tinatry ng katawan natin na mag-up ng hormones na nagko-cause ng pagtaas ng stress, no? And sometimes, kapag nagpupuyat ka, anong next na gagawin mo para magising? Nagkakape, kumakain, para lang magising. So, yung dagdag na calories na yan, nakadagdag din yan ng timbang, eventually magkakaroon ng obesity, which is a factor para kumunat yung mga daluyan ng dugo natin.
Mm. <gasps>
Okay, so eventually, parang nagiging double-edged sword din yan.
Okay.
So, well, yung mga ganyang effect na yan, hindi mo na makikita yan ng, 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 ng mabilisan, no? It's a accumulating ng mga factors, no, over the years. That's why yung mga bata, no, tulad namin, mga doktor, no, kami, nung nag-aaral kami, lagi kami puyat, lagi kami may kape, di ba?
Mm-mm. Mm.
Lagi kami kumakain, no? Ngayon, wala pa ako high blood. Pero eventually, kapag tumanda na ako, pag mas, ah, kumunat na yung ano ko, pwede pa rin ako magkaroon ng high blood.
Oo.
So, accumulating factors yan, no?
Sabi nga nila, di ba? Oo. Yung biro nila ngayon, hindi mo sure, hindi mo sure, <laughs> hindi mo sure.
Hindi, hindi yan mabilisan. Hindi yan yung nagpuyat ka ngayon, bukas may high blood ka na.
Oo, tama, tama.
Hindi ganun yan.
At pwede pa namang mabago, no?
Okay.
Kumbaga.
Yun yung isang maganda sa, sa hypertension.
Base, oo, sa lifestyle, kumbaga, ayusin ang lifestyle. Sige, Doc. Opo. Maraming salamat, Doc. Baka may gusto kang batiin, Doc. <laughs>
Uh, binabati ko yung mahal kong asawa.
Iyon!
No, Joy, love you.
Ayan.
<laughs> Uh, yung mga kamag-anak ko dyan sa, ano, sa Italy, no?
<laughs>
Uh, binabati ko.
Okay. Thank you, Doc. Si Doc Charles Erwin Cabus po ay, ano ko to, kapwa ko to student leader sa U S T, no? Na nag-aaral pa kami. Pero mas matanda sa akin yan. <laughs> Baka magalit si Doc. Hindi, makulit po yan. Ay, ano, ngayon, doktor na nga pala. Okay, kailangan po, ayan, masaya lang. Doc Charles Cabus, mga kapatid. Diyan po siya sa Chinese General Hospital. Ay, sayang, nandiyan pa ba si Doc? Doc, nandiyan ka ba ba?
Yes, yes, I'm here, I'm here.
Paano ka makukontak? Baka po may mga gusto magtanong pa sa inyo, sir.
Um, contact na lang secretary ko.
Or, kumbaga, eh, baka may number secretary or saan ka pwede nilang mahanap?
Um, they can contact my secretary to schedule an appointment in my clinic. So, ang number niya is zero nine nine five, three five one, six six five zero.
Paulit po, sir.
Okay? zero nine nine five, three five one, six six five zero. No?
Yun. At siya po,
Or pwede silang pumunta dun sa, um, Facebook profile ko, no? Doc, type lang nila sa Facebook, Doc Cabus. Yan.
Doc Cabus.
Makikita na nila, nakabarong pa ako dyan.
Yan.
Poging-pogi tayo dyan.
Apakapogi. Okay. <laughs> Thank you, Doc, ha. Maraming salamat, sir.
Okay.
And good morning.
Thank you, thank you.
Mag-rounds na yan si Doc. Mag-rounds na. Sige po. Thank you, Doc. Salamat. At yan, talagang buti eh, dinamayan tayo para po sa ating Healthy Huwebes segment, mga kapatid, no? O, yung mga high blood dyan. Ay, ang dami ho palang factors. Yan. Oo. Parang ako yung natakot habang ini-interview ni Doc eh. Parang gusto ko na nga siyang babaan eh. Babaan nyo na nga yung linya ni Doc. <laughs> Natakot pala. But anyway, mga kapatid,